Ma'am, you also mentioned you're uh, open kayo to, to, to talk to Mayor uh, Lani Cayetano for the EMBO barangays. Meron pa po bang dapat pag-usapan at dapat linawin?
Actually, marami pa kaming dapat pag-usapan, di ba?
Oo.
Um, yung, kasi wala pang ano eh, writ of execution.
Okay.
And may mga assets ang Makati na nasa Taguig ngayon.
Oo.
And then, tapos moving forward, um, magkapit bayan kami. So, mahirap na yung kapitbayan mo ay kaaway.
Mm-hmm. Ma'am, if Mayor Lani is watching, ano pong magiging difference nung pag-uusap nyo with her sa sister nyo?
Ah, yeah. Ang sa akin is, uh, may, kumbaga, there's open communication. I am more than willing to talk to her. So, sa, sa akin nga, and if may isang bagay na natutunan ako sa Senado, na kailangan ah, laging may open line, laging ah, may room for communication.
Mm.
Kasi paano namin bibigyan ng solusyon ng mga problema kung hindi kami mag
Ma'am,
So, kamusta yung relationship niyo with the Cayetanos considering yung rift sa Taguig?
Ah, ako, I'm okay with ano, okay naman kami ni Pia, pero dun sa isa, hindi ko na, hindi ko na kaya eh. Parang ah, ilang beses ko na ah, sinubukan na, na naging okay na kami, tapos tumira na naman siya ulit. So parang, for me, yun na yun.
So ma'am, with that, ano yung ina-expect niyo maging settlement or whatever, whatever we call it dito sa Taguig?
You know what? Um, ilang beses na kami nagkita ni Mayor Lani in different functions. Iba yung issue ko sa asawa niya. So labas, kumbaga labas yung yung relationship namin dun sa relationship.
So you're,
I think for me is uh, uh, very promising kasi may may ganun kaming uh, window para pag-usapan kung ano man yung gusot ng Makati.
so you're optimistic magpo-progress naman yung
Yeah, very optimistic.